Kilala at mas lalong minahal si Maris Racal ng masa bilang Irene Chu sa hit series na Can't Buy Me Love. Muli siyang magbabalik sa spotlight sa kanyang lead role sa dark comedy film na Marupok AF. Yung pinaka-proud ako is yung Irene Chu. Yun talaga yung nag-open ng door sa akin ngayon, parang endless pa rin yung blessings and thankful ako sa universe na patuloy pa rin ang blessings. Unexpected siya, sabi ni Maris. Noong 2014, sinimulan ni Maris ang kanyang journey sa entertainment industry bilang second big winner ng Pinoy Big Brother All In. Dito nagsimula ang kanyang career sa ilalim ng Star Magic. Higit sa pagiging composer, singer, dancer, actress, vlogger, content creator, endorser, at entrepreneur, minahal siya ng henerasyon ngayon dahil sa kanyang unique na personalidad. Pinasaya niya ang telebisyon sa kanyang mga acting roles gaya ng Hawak Kamay, 2014, Maalaala Mo Kaya, Ipaglaban Mo, Oh My G, at How to Move On in 30 Days, 2022, at marami pang iba. Ang kanyang pagganap sa Here Comes the Groom ay nagbigay sa kanya ng nominasyon bilang Best Supporting Actress sa Metro Manila Film Festival. Nakaka-warm pa rin ng heart. Naalala ko yung 16 na year-old Maris na nagwo-wonder, what's coming for her. Now the older Maris seeing it, napatunayan mo talaga sarili mo. Pinakita niya na kaya niya ang buhay showbiz, bahagi ni Maris habang inaalala ang kanyang career na tumagal ng 10 taon. Mas lalong minahal siya ng mga manunood nang gumanap siya bilang Irene Chu kasama ang kanyang on-screen partner na si Anthony Jennings. Nang matanong tungkol sa love team nila ni Anthony, o MaThon, sabi ni Maris, "Kami ni Anthony, grabe yung mga pangarap namin. Sana after the movie na gawin namin, magbunga pa kasi we have that special rapport na hindi ko mamimik with other people. Masarap siya katrabaho, kabanter, at kaeksena. Sana makagawa kami ng films na in 50 years, people will look back and will be in their top 3 or top 5, yung classic ganun. Na-challenge ako kasi before Irene Chu, Bini was the first complex character that I played. Charming siya but she has very dark intentions towards people. Dun ako na-challenge, so I really prepared. Nanood ako ng films na like that to get into the zone," sabi ni Maris tungkol sa preparations niya para sa kanyang lead role sa movie na Marupok AF.